Kaya tayo.
Ay, Libo. Libo na eh.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Labi ay, ay.
Wala na?
Duma.
Okay mga bro, nandito na tayo. May pinapahuling ahas dito. May balat. Hindi natin alam kung anong klaseng pinagbalatan ito. Tara.
Okay.
Saan boss nakapwesto yung mga itlog mong nawawala?
Ah, dito. Dito, naubos niya. Dito, di.
Ilan araw na, ilan araw na lumipas?
Ayan, oh. Pinalit ako.
Ilan araw na lumipas?
Tatlong araw na niya. Pinalit, pinalitan ko ng ano. Ah, bibi. Itlog ng itik na lang.
Itlog ng itik.
Hmm.
Ah, dito, isa pa rito, naubos niya. Benching ko ito, ano na lang ngayon. Konti na lang, ewan ko kung ilan pa. So, wala na. Ilan na lang, benching ko yan. Anim, oh, kulang ng ano. Trese na lang yan, bali lang nang nawawala.
Hindi na mapipisa yan, buhok mo eh.
Yan, you know, ano nga. Tara, andito yung butas, oh. Boss.
Oo.
Dito dumadaan eh. Kahapon, pinagsasara ko to. Baka mamaya lalabas na naman. Dito, palaging dumadaan dito eh.
Laro.
Dito, ito, ito.
Doon.
Sandali lang. Sandali lang. Ayan, dyan.
Datanggalin na yung yero.
Ayan nga, tatanggalin ko. Sandali, boss, tatanggalin ko.
Ay, nang...
Sisirain ko na eh.
Hindi ka sana martilyo.
Meron. Dito.
Ay, nabutas.
Wasak na pala to eh.
Ah.
Wasak-wasak na pala.
Ito, tatanggalin ko na, boss. Ito yung mga gamit.
Oo, sige.
Slice. Dali, boss. Oh. Sirain na natin. Ayan, butas yun, oh. Nandiyan. Saka yun. Ang gasgas ito. Boss, ito, gasgas.
Ito, parang wala kayang butas dito sa ilalim. Pero dyan lang ang butas niya. Yan, nandyan lang. Yan lang yung mga butas dyan, tatlo.
Hindi, may butas pa doon eh.
Ha?
May nakikita pa akong butas.
Meron pang butas dito?
Dito sa dulo.
Ang daming butas. Kaluwang.
Hindi kaya lulusot sa kabila.
Ewan ko, hindi. Hindi, malalim yan.
Semento yan.
Hindi lulusot yan.
Ayun! Ayun!
Ano? Ano mayroon?
Ayun, oh, may ahas, oh.
Meron na.
Oo.
Ayan, oh, oh.
Aten.
Ma'am, papunta doon.
Aten.
Meron po.
Kaya ka.
Meron pong ubingan.
Hindi ka namikit.
Meron.
<laughs>
<laughs> Ay, salamat naman.
Meron.
Kahit na mag-iba. Meron ka na nakita.
Nas, opo, nasilip eh.
Ulupong. Meron na.
Meron, may nasilip ako.
Ah, tama.
Baka baraywan.
Ayun. Basta may ahas nakita.
Ano, kahit na mag-iba yung kubo ko, wala ka nang mapapala sa mga itlog dito.
May banda ron eh.
Kaya pakibata ka rin, boss ko.
Yung puro balo.
May butas.
Kaya problema mo yan. Wala, bus-bus ka rin.
Balo.
Hindi ka nung ikita na eh.
Meron, may nakita ako eh.
Meron ka nang nakita ng ulupong.
Opo.
Ay, salamat naman.
Alin na matagos kaya niya?
Marami kasing butas, marami siyang pag-ano.
Pagtangan.
Ay, ito, ito, ito na.
Ayan.
Ah, meron na.
Ito, ito.
Meron.
Ayan siya, oh.
Sino ka?
Cobra, eh. Kaya, kaya, kaya.
Ano ka, boss?
Ay, tayo, ayan, oh.
Ay, sino nga? Tayo. Ay, wala yan.
Okay na.
Ay, oo nga.
Ayun, ayun na, ayun na, ayun na.
Alatiya po. Ay, ay, kabilis na.
Ayan. Ay.
Alatiya mo.
Ha? Wala na?
Alatiya mo.
Ay, ay. Ay, ay. Lakas mo naman.
Maliit lang.
Lakas mo naman. <laughs> Ay.
Ay, mga bro.
Ay, hindi ka ba maabot?
Hmm.
Ay,
Ay.
ay mga bro.
Ay, tapang mo naman.
Ito raw ang, kasi daw, makikita niya papunta sa butas sa silong, may bakas. Ngayon, pagdating ng araw, itong araw na to, buburay niya yung bakas.
Ay.
Wawalisin niya. Pagdating ng umaga, may bakas na naman.
Oo.
Kaya ito, tulog pa tayo. Ginising pa tayo. <laughs> Talaga hindi tayo, hindi tayo tinigilan hanggang hindi na tayo nasama. Eh ngayon, wala ka nang kinakatakutan, boss.
Ay.
Pero, pinagtataka ko, yung nawawalang mga itlog mo.
Mga itlog.
Eh wala naman kinain na itlog, oh.
Ano kaya?
Saan na yung ano mo? Kaya nga, katsa. Ay. Okay, uh, sulit yung pagod. Sulit yung pagod namin ng dalawa ng may-ari dito. Ito kahit na sinira na itong ano. Sinira niya itong kubo niya.
Wala na kaya?
Ewan ko lang.
Tingnan pa natin. <laughs> Baka masira yung itlog.
Kung paano. Paano ko naapakan niya. Siya lang mag-isa rito.
Wala.
Natago siya. Pero tignan mo pa ah.
Wala na. Nag-iisa.
Okay. Wala na, ilabas mo.
Okay mga bro, ah, magpapauwi na tayo. Nakuha na rin natin dito sa winasak natin kubo. Nahuli na rin natin, magpapauwi na tayo. At may pupuntahan pa tayo, may dadaanan pa tayo, may pinapahuli pa sa, sa mulahan. Okay mga bro, papauwi na tayo. Cut na tayo, God bless.